Uh, kumusta kayong lahat mga taga-subaybay, mga kamag-anak man o hindi, uh, uh, bigyan natin daan ang uh, araw na ito. Isang uh, mapagpalang araw ng linggo, uh, November uh, twenty-four, two thousand twenty-four. Uh, ngayon po, linggo, at uh, kung tayo man magsamba, uh, huwag po natin kalimutan isama ang panalangin sa kapayapaan ng buong mundo at lalo na sa ating bansa. Uh, kung kayo uh, hindi nakabalita, nakabalita, nakatutok sa balita, uh, uh, lalo po nating uh, ipagdasal ang ating bansa. Uh, yan na nga po, may vlog din tayo nung nakaraan. Yung dati pong uh, magkakampi, unity, nawala, di ba? Uh, humiwalay. At ngayon po, uh, matindi na po ang uh, higwaan uh, sa ating uh, presidente. Pwede naman natin banggitin ang ating presidente, ang leader ng ating bansa at ang pangalawang pangulo. <clears throat> Lumalala po ang uh, higwaan ngayon. <clears throat> uh, sana po ipanalangin natin, huwag humantong sa makaguluhan. Uh, tayo po, uh, nanalangin po tayong lahat na huwag po tayong magpadala sa silakbo ng ating damdamin. Ah, Panginoon, ah, palambutin mo po ang mga puso ng mga tao. <clears throat> Alam niyo mga kaibigan, uh, kung kayo ay nakapanood ng mga video, uh, nung uh, dadalhin na sa ospital si, ay, uh, pwede naman natin banggitin, binanggit mo yung presidente, yung uh, kaibigan mismo ng ating uh, V P Sara, uh, medyo nagkatulakan pala doon. <clears throat> Ayoko na, hindi ko na linya yan eh. Kung kayo ay manonood ng mga video, uh, nagpa-interview po ang ating uh, V P Sara, nang, nagpa-unlock po ng uh, interview sa mga media man. Talaga pong uh, lumalala po ang uh, higwaan. <clears throat> uh, kasi, kumpara sa akin ako, wala, sino ba naman akong, pwede ba ako kumampi doon sa kabila o pwede ba ako kumampi sa kabila? <laughs> Ano bang binatbat ko? Pero alam niyo mga kaibigan, uh, may magagawa po ako uh, sa pagdarasal. Tayong mga ordinaryong mamamayan, malaki po ang magagawa natin. Bakit? Yan na nga pong sinasabi. Uh, kasi uh, pagkaganyan na politika ang pag-uusapan, sisirain mo talaga yung kalaban mo. Sisirain mo talaga yung kalaban mo. Oh. Wala, uh, uh, na, alam niyo naman yan eh. Ako, tumanda na ako. Lahat ng mag, uh, kahit magkakamag-anak, Nag-aaway dahil sa politika. Yan na po ang nangyari sa ating bansa ngayon. At uh, hindi naman natin <laughs> maipagkaila kahit sa ibang uh, sa ibang bansa eh. Di ba po? Kaya po, uh, ayun po yung sinasabi ko nung nakaraan kong vlog. Uh, dahil po yan sa silakbo ng dami ng, uh, ng ating damdamin. Na marunong po tayo magalit, magtanim ng galit. Kaya kung minsan, uh, mali na pala yung ginagawa natin, nagagawa natin sa ating kapwa. Ay, nako. Ma, ano po yan, uh, linggo ngayon, baka kulang kayo sa mga balita. O, alam niyo na ba? <laughs> uh, ang V P Sara sinamahan talaga yung kanyang uh, best friend. Hindi naman, hindi ko naman sabihin na ano eh, tauhan o ano. Ha? Hindi ko rin sinasabi na talagang uh, pinagbintangan na yung tauhan na yan. Kasi alam niyo, yung hearing na yan, ang target naman talaga uh, si V P Sara eh. Uh, hindi man kasi, <laughs> ang hirap kasi hanapin ng ebidensya. Ito, magbigay lang ako ng clue sa inyo. Pero hindi po ako, wala akong kinakampihan. Baka sabihin ninyo, kakampi ako rito. Diretso lang po ako, mga kaibigan. Ah, di ba kayo nakapanood ng mga balita? Hinahalongkat lahat ng mga ebidensya. At akala nila, akala kasi may makukuha dito kay uh, Asik, uh, ano man tawag nito? <laughs> Hindi, hindi ako sanay dyan, hindi naman ako media man eh. Pero may laman din ang aking mga sinasabi. Ah, ah, itong si Lopez. Ah, ah, yan kasi ang ah, pinipiga ng husto. Ah, alam nyo ba yung mga withdraw ng pera? <clears throat> Alam niyo kung may idea ako dyan eh, kung mapatunayan man yung, uh, wa, yung withdraw ng pera na one hundred twenty-five million ba yun? Nalimutan ko na eh. Dapat may C C T V doon sa bangko. <laughs> Bangko, anong bangko ba nga bangko ng uh, gobyerno? Ha? Nalimutan ko na rin eh. Dapat may C C T V uh, kung anong nilagyan talaga ng pera, anong oras na yon. Napakadami po nung uh, one hundred twenty-five million. Winidraw ba sa ilang, uh, ilang, ilang beses lang? Ayaw ko pong magbigay ng ano, baka may batikusin pa ako rito. Ako sa buong buhay ko, ang nahawakan kong pera <laughs> doon sa aking kontrata dati. Ah, ah, buong pera na nahawakan ko, ah, two hundred fifty thousand. Ah, ang kapal na. Hmm, paano pa kaya yung milyon? Hmm? Yung withdrawin mo sa isang araw, ilagay mo lang sa isang bag. Uh, ilang bag ba doon? Makikita po yon. Wala bang C C T V yung bangko? I-review ninyo para po uh, Ah, talaga bang winidraw ng ganong kadami yung cash? Ilang kayang bag ang duffel bag ang pag, <laughs> paglagyan yung one hundred twenty-five million? Ha? Siguro naman kung ganun, magno-notice muna yan sa bangko. Withdraw kami dyan. Ah, wala pa akong kinakampihan dito. Gusto ko lang pong matu- matuto tayo. Huwag tayong maliligaw ng, ng balita. Hmm? Kung talaga pong uh, sincero kayo doon sa balita na yon, kasi ano na yan, hinalungkat ng lahat ng mga ebidensya. O, nag-withdraw daw talaga. Makikita yun eh. Kung ilang uh, pumasok, anong oras pumasok, may nag-withdraw ba? Tingnan yung computer doon sa bangko. May nag-withdraw ba ng uh, one hundred twenty-five million? Na, kasi di nila, sinabi ng staff eh. Nilagay daw sa duffel bag eh. Ay, tama na. Kasi baka mamaya magagalit kayo sa akin. Ako kasi nakasubaybay sa balita. Ang sinasabihan ko, yung kagaya ko. Na mamaya, paniwala kayong paniwala, tapos eh, wala kasing uh, paano. Paano talaga mas, uh, totoo ba yung balita na yan? Yung kato yung chichirya, yung Piattos. Ha? Yun yung pumirma ng uh, <coughs> yung mga pumirma na noon sa mga gastos. Ah, ewan ko kung naintindihan ninyo. Oh, saan na? Bibigyan ng gantimpala, isang milyon kung sinong makakapagdala dito, dalhin si Piattos dito. Paano madadala eh, chichirya? <laughs> Balak. Kaya po kung minsan, <clears throat> uh, magiging mapanuri po tayo sa mga balita. Ayan, kagaya niyan, yung pag-withdraw ng, uh, kaya ako na ano dyan eh, kasi sa totoo lang, ang nahawakan kong pera doon sa sa amo ko pa yun ha, kontrata. two hundred fifty thousand. <clears throat> Ah, ang dami na. Tigli limandaan pa yon. Paano pa kaya yung uh, one hundred twenty-five million na ilagay mo lang doon sa, ano bang tawag nun? Bag daw na ano eh. <laughs> Parang duffel bag daw eh. Kaya kung to ano po, para mapatunayan po, may mga C C T V naman, anong oras pumunta, may dala ba ganitong bag na. Saka doon sa pag doon sa, kas, mayroon doon ano eh, lista doon sa bangko kung yun dapat ang uh, lungkatin para po ano, mapatunayan talaga yung ebidensya. Kasi puro lang ganun, may testigong ganun, may, madali lang kasi yun eh. <laughs> Kukuha ka lang ng testigo yun, bigyan mo ng pera eh. <laughs> Talagang magtitestigo yun. Yun po, ah, wala po akong uh, gustong kampihan dito. Ibig sabihin, tayo pong mga ordinaryong mamamayan, matuto po tayo. Hindi ko na, wala tayong pakialam doon sa mga leader natin.
Wala tayong magagawa. Ay, sino bang uh, tatamaan yan? Kundi tayo. Tayong maliliit. Kagaya ngayon, ang dami ng problema. Ah, puro ayuda. Ayuda dito sa Bicol, ayuda sa Catanduanes. Baon na sa utang ang ating bansa. Kaya po, uh, uh, mga kababayan, tulong-tulong po tayong magdasal na huwag humantong sa kaguluhan. Kasi po, uh, na, nakikita ko doon sa mga interview kay V P Sara, talaga pong nagngingit-ngit sa galit. Sana po, uh, magkabilang panig, uh, palambutin ang puso, Panginoon, wala pong imposible. Sana po, uh, huwag humantong sa kaguluhan. Kasi hirap na hirap na nga po ang ating bansa. Yun. Uh, sana may konting uh, aral din ako maiambag sa inyo. Huwag nating kalilimutan manalangin para sa kapayapaan ng buong mundo, lalong-lalo na sa ating bansa. Ingat po tayong lahat. Jeremias Combis po.